Sugoi ne, yun no. Wala nga pala akong pasok ngayong Friday kasi medyo mahina yung gawa ngayon sa company namin. Kaya naisipan ko na lang ngayon na mamalengke para sa ulamin ko ngayong gabi. At para medyo maaga pa kasi mamaya didilim na agad yan. Winter na rin kasi kaya mabilis na rin magdilim. Kaya samahan nyo muna akong mamalengke kasama ang aking Mio fourteen Pro Max fully paid. Medyo maganda-ganda ang panahon ngayon, hindi malakas yung hangin, hindi naulan. Yung hangin kasi dito kakaiba eh. Kaya dapat yung bike mo ay nakalock. Kasi kung yung bike mo ay nasa open area lang yan, asahan mo nakabagsak na yan. Pero dito kasi sa Japan, yung mga malalakas na hangin, tas paiba-iba yung klima ng panahon, natural na kasi yan dito. Pero yung sobrang sama ng ugali mo, ay hindi yan natural. Kanina, may nakita nga pala akong mga aso. Grabe, ang cute. Meron din pala akong katabing babae na Hapon. Sabi niya, sobrang cute daw, kawaii daw, kawaii. Sabi ko, hi, kay, kawaii desho. Tapos bigla niya akong pinisil. Ala, si ate, parang tanga oh. Kala ko naman yung aso yung sinasabihan, ako pala.
Sana all.
Dito nga pala ako madalas mamili sa Gyomu. Gyomu, baka naman, no? Alam nyo minsan, naiinis din ako sa sarili ko. Mamimili na lang kasi kailangan grabe pa talaga yung itsura ng tao. Tapos napapansin ko din, habang nag-iikot-ikot ako, lagi ko napapansin na ang haba-haba lagi ng pila dito sa counter. At ayun na nga, nahuli ko sila ate, yung mga cashier. Panay ang sulyap sa akin. Oo, ando na tayo na may itsura talaga yung tao at saka nakaka-distract talaga. Pero sana naman, focus tayo sa trabaho ate, ha? Oo, ando na tayo na may itsura talaga yung tao, ha? Pero hindi reason yan.
Sana all.
May nadaanan nga pala akong mga saging, saka medyo mura lang din naman, kaya kumuha na rin ako. Wala lang, nakakamiss lang din, no? Paborito kasi to ng pamilya ko nung hindi pa kami tao. <laughs> Ay, sorry, sorry. Iba pala yun. Dumaan na nga rin pala tayo dito sa mga gulay para makapag-stock na rin tayo. Minsan kasi naisipan kong magluto ng may sabaw, lalo na yung mga sinigang, nilaga. Mahirap kasi magluto lalo na kung may kulang. Pero mas mahirap yung sitwasyon mo kasi binigay mo na lahat-lahat pero kulang pa rin. Ay, sorry! Sakto may nadaanan din pala akong mais kaya kumuha na rin ako ng isa. Siyempre, para pag-iisipan natin magluto ng nilaga, meron tayong maisasahog na mais. May nakita rin pala akong mga mais na nakahiwa na, kaya binalik ko yung isa. Sabi ko, ah, deserve ko tong isa. Para hindi na rin tayo mahirapan maghiwa ng mais. Medyo matigas din kasi ito eh. Parang ikaw lang, no? Ikaw yung unang nakita pero naghanap pa ng iba. Ay, sorry na, sorry na, sorry na. May nakita nga rin pala akong mga Milo kaya kumuha na rin ako ng isa. Namiss ko rin kasi. Milo baka naman, makatunog naman ba? Pagkatapos natin makakuha ng mga pagkain, syempre, bayaran time na. Medyo napaya pa nga ako nito ng mga thirty percent eh. Kasi sa kabilang counter pala dapat ako. At saka dito sa Japan, hindi rin pala uso yung mga bagger dito. Kaya self-study ka, self-study ha. At dumaan na nga rin pala ako dito sa Kasumi kasi gusto kong bumili ng isda. May binibili kasi ako dito na parang galunggong. At saka yun lang lagi ang binibili kong isda kasi yung ibang isda di ko talaga type eh. Kasi sobrang lansa talaga. Alam ko naman ng isda yan, malansa talaga. Pero bahala kayo. Trip ko to eh.
Kuya talaga, mamimili na lang, grabe pa yung itsura. Actually, naghahanap ako ng chicken wings, kaso iba yata yung nakita ko. Ibang wings yata to. At ito na nga pala yung mga napamili natin. Kaya ilalagay na natin ito sa aking Mio fourteen Pro Max fully paid. Pero bago ako umuwi, tumambay muna ako dito sa aking seven eleven, sa aking mini rep. Wala lang, tamang chill lang, tamang tambay may itsura lang. At saka bihira lang din sila makakita kasi ng may itsura na tao. Kaya tulong ko na rin sa kanila to para kahit papano mabuo ko naman yung araw nila. Yung bibi shoutout nga rin pala dito sa tropa natin si Delo. Kasi kanina dumaan tayo sa tabi Hoda, yun, nakita natin siya. Yun, shoutout sa'yo, Lods. So ayun lang guys, at sana wala ulit kayong natutunan. Kaya kapag napanood nyo to, please like and follow. Syempre pa-share na rin. Kung ayaw nyo, itulak ko bahay nyo. So ayun lang guys.
Bye!
Sugoi ne! Iyan, no?